Guniguni, muling nagbago ang bahay. Nakaharap sa maling direksyon ang sofa. Wala na ang florera ng bulaklak at may dagdag na unan sa kama ko. Hindi ko alam kung napakagaling lang talaga ng memorya ko kaya natatandaan ko ang maliliit na pagbabagong ganito bago at pagkatapos kong matulog, o kung napakasama lang ng memorya ko kaya nalilimutan kong baka ganito na talaga dati. Baka ang sofa ay laging nakaharap sa direksyong iyon. Baka wala naman talagang florera. Baka narito na talaga ang unan sa kama ko. Ibinagsak ko ang ulo ko sa headboard. Pinangako ko sa sarili kong hindi ako matutulog ngayon. Kailangan kong mahuli kung sino man ang nagpa-prank sa akin. Dahil prank lang ito, hindi ba? Yun lang ang paliwanag. Hindi naman maaaring nagbabago talaga ang mundo ng bahagya bawat gabi, hindi ba? Pero iyon nga ang nangyayari. Tuwing gigising ako, may mga maliliit na pagbabago mula sa kung paano ko iniwan ang lahat bago ako matulog. Minsan, maliliit lang, gaya ng dagdag na unan sa kama ko. Minsan, bumabagsak ako sa asignaturang sigurado akong pumasa ako. Isang beses, nagising akong may aso na ako. Ilang araw lang ang lumipas, bigla na lang siyang nawala. Mula sa buhay ko at sa alaala ng lahat, natakot akong makipag-date. Natakot akong mag-invest ng damdamin. Natakot akong magbuntis at magkaroon ng pamilya para lang mawala silang lahat sa isang iglap. Pinagtatawanan ako ng mga kaibigan ko dahil sa pagiging makakalimutin ko raw. Kung alam lang nila, kung naaalala lang nila. Pero hindi. Ako lang ang isinumpang makaalala. Palaging sumasakit ang ulo ko dahil sa hindi magkatugmang realidad at alaala. Hindi kaya ng utak kong ipaliwanag ang mga pagbabagong ito. Minsan, gusto kong pumunta sa psychiatrist pero paano ko ipapaliwanag? Tatawagin lang nila akong baliw at ikukulong. At may mga araw na hindi ko rin alam kung baliw na nga ba ako. Paano kung lahat ng ito ay nasa isip ko lang? Paano kung wala akong ibang ginagawa kundi managinip habang nakagapos sa isang kama sa isang mental hospital? Iniwan ko ang klase ko. Nagbitiw ako sa trabaho. Ayoko nang lumabas ng bahay. Wala nang saysay ang mundo. Bakit pa ako magsisikap kung kaya itong baguhin sa isang iglap ng kung sino mang may hawak ng kasaysayan? At kung ganoon, sino sila? At bakit nila ako pinaglalaruan? Napagpasyahan kong hahanapin sila. Kailangang makaharap ko sila. Pero paano? Hindi ko sila malalapitan. Kaya kailangan kong hikayatin silang lumapit sa akin.
Isinulat ko ang kwentong ito tungkol sa kung paano nagbabago ang mundo kapag natutulog ako at ipinost ko ito sa internet, sa napakaraming website na kaya kong abutin. Siguradong ayaw nilang malaman ito ng publiko. Makalipas lang ang ilang segundo, may nagkomento, "Burahin mo to." Hindi ko pinansin. Muli silang nagkomento, walang takot na makipag-usap sa akin ng lantaran. Wala naman silang dapat ikatakot. Bukas, mabubura rin ang alaala ng lahat. Isang salita lang ang iniwan nila. Isang simpleng salita pero nagpatayo ng balahibo ko. Sige! At ngayon, naghihintay ako. May hawak akong pamprotekta sa isang kamay at kape sa kabila. Sige, lumapit kayo.
I can see you from behind. You can hear me.